Lumaki ako sa isang tahanan na konti ang babasahin. Kasi ang mga magulang ko hindi man talaga nagbabasa. Kaya ano 'no, kaya siguro nahilig ako magbasa 'no, dahil ano, yun ang pinagkait sa akin. Ito yung mga pagkait sa aking maraming napagkait sa aking mga aklat na gusto ko sanang basahin. Kaya sa bahay 'pag meron dumating na isang aklat, ano man ito, no, luma man ito, tungkol man sa hindi man akma para sa aking edad, binabasa ko dahil nga sobrang ano, uhaw na uhaw ako sa pagbabasa. Kaya siguro ako nagsusulat, ano, kasi ano, eh, 'no, bata pa lang ako, nakita ko na yung halaga ng mga salita at anong epekto ng mga salita para mapaunlad yung isip ng isang tao. No, pero nung bata ako, hindi naman talaga siguro talaga pagsusulat ang gusto ko. No? Nakita ko lang yung potensyal ng pagsulat para sa aliwan, pumatay ng oras, magpalawak ng imahinasyon, no, maging aliwan. Kasi sa bahay din namin, may oras, no, may schedule ang pagbubukas ng ano, ng telebisyon. Kaya ang hirap-hirap gumawa ng aliwan, no? Kaya ang dami mong paraan, mga malikhaing paraan para aliwin mo ang sarili mo at hindi mo maramdaman, no, ang pagkabagot sa buhay. Grade school, particular na nung grade 3 ako, no, na naramdaman ko, no, na napaka dali para sa akin ang magpahayag gamit ang pagsulat. Lumaki ako mahiyain, takot sa tao, takot makipag-usap sa mga tao. At isang paraan ko, no, hindi rin ano eh, yung mga magulang ko rin, hindi ako masyadong kinakausap. Masyadong tahimik ang aking pamilya. Kapag dinner, hindi kami nag-uusap, kumakain lang pagkatapos kumain, <clears throat> maghuhugas ng pinggan, matutulog, magpapahinga. Kaya nung grade school, no, inalabas ko yung aking mga kubling damdamin, yung aking mga emosyon sa pagsusulat. Sa mga notebook ko na mga ano na hindi lang naubos, doon ako sumusulat na mga pagtatangka sa pagtula, mga pagtatangkang magkwento. Kaya pagdating sa mga ano, sa mga subject ng Filipino at meron kami mga activity ng pagsulat, tuwang-tuwa ako, no? Daling-dali ako kumpara sa mga kaklase ko na nahihirapan ako sumulat.
Dahil impluwensya yan ng aking guro sa Filipino. No, nung mula elementarya hanggang high school, daig ng Filipino teacher ang aming mga English teacher. No? So ano yan eh, no? Malaki ang impluwensya ng guro para hikayatin ako sa wikang gusto ko. No? Kaya nasa wikang Filipino ang ano, no? Ang aking unang naisulat at minahal na wika sa pagsusulat. Nalulungkot ako, no? Mula sa ano, pananaw ng isang guro ng Filipino at sumusulat sa Filipino, nakakalungkot na parang napapabayaan. Tila ba napapabayaan ang wikang Filipino, lalong-lalo na sa mas formal, no? Mas opisyal na mga gamit. Halimbawa sa ano, sa batas, halimbawa sa mga broadsheet, journalism, no? Nalulungkot ako na ang wikang Filipino nandun pa rin sa ano, sa espasyo ng chismisan, kalye, no? Mga tabloid na balita. Sikap kami na itaas namin ang wikang ito, no? Para igalang ito, no? Kaya ako sumusulat. Dahil gusto ko ipakita ang potensyal ng wikang Filipino sa mga malilikhaing anyo tulad ng tula, kwentong pambata, sanaysay, lalo lang sanaysay, no? At mga maikling kwento. Kasi sanaysay, ano eh, no? Isa to sa pinakamataas na anyo na pinapakita mo ang talino mo, no? Yung kritikal na pag-iisip, ang iyong mga pagmumuni. No, so pag ginamit mo ang wikang Filipino sa sanaysay, pinapakita mo na kaya ng wikang Filipino, no, na dalhin, no, ang kritikal na diskurso, no, at malikhaing diskurso. Na kaya nitong maging wika ng mga matatalino. Unang-una, kakaunti ang nagbabasa. Ikaw ba, babasahin mo ako kapag hindi required sa klase? Diba? Hindi, eh, no? Mas babasahin mo yung mga nasa wikang Ingles, no? Mas babasahin mo yung mga rekomendasyon ng New York Times bestseller. Mas babasahin mo ang sinasabing mahusay na aklat ng Amazon o ng ano, no, ng sinasabi ng Holy Book. Kasi ang pinopromote, no, ng mga bookstore na yan ay mga libro sa wikang Ingles. Pangalawa, kulang sa promotion. Pangatlo, no, ang tingin sa Pilipino ay mababang uri ng wika. No, ito yung wika na ano, no, wika ng mga hindi nag-aral, di ba? May mga artistang gano'n eh, no, na kinakausap lang daw nila, ginagamit lang daw nila ang wikang Filipino sa kanilang mga kasambahay, no, kanilang mga driver. So ang challenge namin, no, bilang mga manunulat, no, gamitin namin, ipakita namin na ang Filipino ay hindi lang wika, no, ng mga manggagawa. Wika rin ito ng mga nag-iisip, wika ito ng mga estudyante, wika ito ng mga malikhaing tao.
Nakikita ko sa kanila yung sigasig, no? Yung ano, yung mga bagong buhay, no? Yung gusto kong mahawa sa sigla ng kabataan na mahilig magbasa, mahilig tumuklas ng bago, magaling gumamit ng computer, magaling mag-research, no? So yung mga pagiging stalker ng mga estudyante, nakukuha ko. No? Yung magaling mag-research, no? Yun ang ibig kong sabihin. No? Kapag meron kayong gusto, nakukuha ninyo. No? Resourceful ang mga estudyante ngayon. Kaya nakukuha ko ang ganyang klaseng ugali. Sa mga estudyante ko rin, nakikita ko ano ba ang panlasa ng kabataan ngayon pagdating sa mga binabasa. So, tinatanong ko, inaalam ko, no, binabatid ko, ano ba ang inyong mga binabasa niyo? Ano ba ang mga gusto niyo marinig? Ano ba ang gusto niyo mabasa? So, na batay sa aking paunti-unting research, nakita ko na gusto ng mga bata, no, ng mga kabataan, ang mga akda na mula sa personal na buhay ng mga tao. No, kaya ako, ano, sumusulat ng mga personal essay. O kung tumutula man ako, o kaya sumusulat ng mga kwentong pambata, malaking tulong yung ano, no, na meron ditong bahagi galing sa aking totoong buhay o galing sa aking ano, buhay. So, sa madaling sabi, nakukuha ko ang taste, no? Naaalam ko ang taste ng mga kabataan mambabasa. Siyempre, una kong sagot, bata.
Bata pa.
Pero ano eh, no, ang problema sa mga bata, hindi ko sila nakakausap, no? Pagdating naman sa audience na nakikita ko yung ano, no, yung komentaryo, mga suggestion, mga kabataan, yung mga edad ninyo, no, yung mga nakakabasa sa akin na hindi ako kilala, pinabasa ng mga <laughs> guro nila, lalapit ako, "Sir, gusto ko yung binasa, yung sinulat ninyo." Doon, no, natutuwa ako, no, na kahit na pinasilok sa nila yung sanaysay, pinasilok sa nila yung kwento, no, natutuwa ako, no, dahil nabasa nila ako, no, nakilala nila ako, at para bang lumabas kami, nagkape kami, nagkwentuhan kami, kahit hindi ko sila kilala. Yun eh, no? Ikaw, no, binasa mo yung ano, yung mga sanaysay ko, para bang ano, no, para kitang kaibigan, no, na ikunento ko sa iyo yung mga sikreto ko, kunento ko sa iyo yung mga kasulok-sulukan, no, yung mga lihim ng aking buhay, mga kasulok-sulukang bahagi ng aking buhay na hindi ko dapat ikwento sa ibang tao. Pero pinagkatiwalaan kita, no, bilang reader, nabasa mo, no, nakilala mo ako. Kapag nagkaroon ako ng isang karanasan, lalo na mga karanasan na medyo ano, no, medyo malaki, mabigat sa akin, no, hindi ko muna agad sinusulat. Kasi halimbawa, pag galit ako, malungkot ako, baka mamaya ang maisulat ko pang diary lang. No? Yung ano, yung typical sa mga kabataan na nagbablog, no, pag galit, pag nagsulat, no, masama-sama ng grammar, hindi na inisip yung pagkapanitikan o pagka-literary ng teksto o ng anyo, no? So ang ginagawa ko, no, Iniimbak ko muna ang karanasan. So, ito yung napakahabang ritual. Iniimbak ko, pinagmumunihan ko, paulit-ulit kong iniisip. No? Kaya minsan pag nakikita mo ako, madalas ako nakatunganga. Akala mo nakatunganga ako, pero nagmumuni ako sa mga napagdaanan ko sa buhay. Ngayon, kapag medyo nahinog na, no? Saka, handa na akong isulat, no? Uupo ako para dire-diretso akong maisulat ang mga sanaysay na iyan. Isang halimbawa yung Agaw Buhay. No? 2005 ako nagkaroon ng sakit. No? Matinding sakit yan. Kung nabasa mo yung sanaysay, no? Pero nasulat ko yan pagkatapos lamang ng 4 na taon. Pinahinog ko muna, no, yung karanasan na yan dahil sa sakit na yan. No? Pati yung nangyaring sakit sa puso ng aking tatay, atake sa puso ng aking tatay na muntik na niyang ikamatay, hindi ko muna agad sinulat. No? Inimbak ko muna, no, sa aking gunita, pinagyabong ko, nag-ipon muna ako ng karunungan. Kasi mahalaga yun eh, no? May karanasan ka, pag pinagmunihan mo, lalabas ang karunungan. Kapag hinog na yung karunungan, doon ko isusulat. Para yung kukwentuhan ko, hindi lamang chismis o kwento ang makuha nila. Makapulot din sila ng dunong. No? Tumalino sila. Natuto sila habang nagbasa sila ng aking sanaysay. Pinakapaborito kong naisulat, no? Dahil gustong-gusto ko yung paksa, yung Segunda Mano. Kung gusto mo makita yung aking mga tips kung paano maghanap ng libro, kung paano makakuha ng kayamanan sa tambakan ng mga segunda manong libro, basahin mo yung Segunda Mano, no? Pinaka gusto ko rin as sanaysay, dami ko pinaka gusto eh, no? Na nasulat ko lang ng isang gabi at maraming kagusto, itong 10 bagay na hindi sasabihin sa iyo ng isang guro. No, nung pinost, una ko to sinulat para sa Facebook. Note lang to sa Facebook. Tapos inabot ng 200 at mahigit na likes. No, ano yun eh, no? Kasi pag minsan pag nagsusulat ako ng note, ang mga like lang, 5, 7. Ito yung pambihirang pagkakataon na ang daming nagkagusto sa aking sinulat. Dahil doon, napaka-honest to sa aking sinulat. Number 1 yon, no? Pusa talaga ang ano, no? Ito ang ano, no? Kumbaga, ito yung sumisira sa aking pagsusulat. No? Kasi imbis na magsulat ako, titingin ako sa pusa, kakandungin ko, yayakapin ko. Madalas, <laughs> wala akong kasama sa bahay, sila, ang tingin ko sa kanila tao. No, kinakausap ko sila, no? Binibigyan ko sila ng mga buhay, no? Ang tingin ko sila tao. No? Pag nakita ko ng mga bata, ang tingin ko sa kanila pusa.
Kasi <laughs> nasanay ako sa pusa. Ano? Sa isang araw ko, mas marami akong interaction sa pusa kaysa sa tao.
Hanggang ngayon po?
Hanggang ngayon. No?
Talaga?
Hanggang ngayon. Kasi pagkatapos itong interview, uwi na agad sa bahay. No? Para makipag-usap sa aking mga pusa. Pangalawa, meron akong, hindi ko alam kung masamang ugali. Mahilig akong bumili ng libro, bili ng bili, kahit hindi ko pa nababasa. Kahit marami pa nakatambak na libro sa bahay, bili ako ng bili. No? Magandang ugali sa mga negosyante. Maganda yan para sa mga negosyante, sa mga may-ari ng bookstore. Pero tingin ko medyo problema na ito na dapat ko nang... Tingin ko nga, hindi kaya ng isang lifetime ko na matapos ang mga librong yan. Pero patuloy pa rin akong bumibili. Na sino kaya makikinabang ng mga librong yun? No? Pangatlo, mahilig ako magbasa ng mga kwentong pambata. No? Dahil ano, no, sa isang napakaikling akda, napakabilis ang pagbabasa. Kadalasan, mas mahusay pa ang sinasabi ng aklat pambata kaysa sa sinasabi ng isang nobelang pagkahaba-haba o isang pelikula na pagkahaba-haba na wala naman palang kwenta. No? So, mas may kwenta pa, no, ang mga maikling akda. No? So, gusto ko lang sabihin na wala to sa haba, no, wala to sa kapal, nasa nilalaman ng text. Pang-apat, no, na interesting sa akin, ngayon ko lang natuklasan na gusto ko palang sumayaw.
Wow.
So, sayaw para pumayat.
Ano pong klaseng sayaw?
Zumba.
Zumba? <laughs> Hmm.
Yon, mahilig ako sa Zumba. Ngayon ko lang natuklasan na dapat ko rin pala alagaan ang sarili ko. No? Hindi lamang alagaan ang sining. No? Kasi dati nakafocus lang ako sa sining, eh, no? Yung makasulat, no? Makaproduce ng mga aklat, no? Na pinabayaan ko sa katawan ko. No? So ngayon, no? Mag-iisang taon, no? Lagpas na ng isang taon, no? Ng aking ano naman, ang tutok ko naman, ang sarili. No? Kaya dumadalang na ako, kumukonti na yung aking mga sinusulat. Tambay ako ng gym. Sabi ng mga kaibigan ko, para ko na daw bahay. No? Kasi pag pumupunta ako doon, 2-3 oras. Umaga. Kapag sinipag pa ako sa gabi.